Okay na to. Kakain na tayo. Hello guys! Magluluto ako ngayon ng sinigang sa miso na salmon. Ito po siya guys, oh. Yan. Ito po yung mga ingredients. Yan.
Sa'yo na konti.
First, bago ang sibuyas. Ang luya, bawang, at sibuyas. Ayan yung kamatis guys. Durugin natin yung kamatis at kailangan luto. Yan, salmon. Ulo ng salmon siya guys. Mas malasa kasi pag ulo ng salmon ang sabawan. Kunting gisa lang natin yan. Ang mahiwaga namin kawali ng tubig. Ganun. Mainit na tubig yung nilagay namin guys para madaling maluto. Para madali siyang kumulo. Takpan mo natin guys at pakuluan natin. Dapat mahina lang yung apoy. Yan yung mustasa guys. Ihalo namin dun.
Wala ko ano eh. Kaya pala wala dito sa baba.
Oh, yan siya guys. Luto na. Uy, yummy! Ilagay na natin tong sampalok sa miso. Ilahat na natin guys para nuot talaga ang lasa. At pakuluan muna natin.
Taas natin. Lalagyan na.
Ilagay na natin yung mustasa. Yan lang guys. Simpleng luto lang. Asim kilig. So yun lang. Like and subscribe. Okay na to. Kakain na tayo. Maghakad na ako.
Gawa ba ito? Kay tatay suka.